Hi guys! For today's vlog, pag-uusapan natin kung paano na ngayon magpa-check up sa PGH. Ngayon 2024 na guys, sa video na to, yun yung sasabihin ko. Kaya sa mga gusto malaman at interesado, paano na yung step by step na magpapa-check up ka sa PGH, kung ano yung mga dapat ginagawa. So sa video na to, yun yung pag-uusapan natin. Hi guys! Welcome back to my channel! It's me again, Joy Tolete! So for today's vlog, for today's video, pag-uusapan natin yung magpapacheck up sa PGH. So, nagpaplano na talaga akong gusto na magpa-opera. So, para din to sa mga nagtatanong, nag-update sa aking bukol sa leeg, nagchat-chat, mga nangungumusta kung ano na, kung kumusta na, kung nakapagpa-opera na ba daw ako, sa mga concern sa akin na nagtatanong. Sa video na to, doon nyo rin malalaman kung ano na yung update dito sa aking pagpapagamot. So, ayan, since na nakita ko tong blue book na to, ito kasi guys, matagal <laughs> na to. Nakita ko siya, sabi ko, parang kailangan kong i-vlog to kasi that last time, naghahanap ako ng vlog kung ano na yung latest ngayon, 2024, kung paano na yung proseso ng pagpapacheck up sa PGH. Kasi dati, nag-pandemic, so dati puro online. Ngayon, na-curious ako kung ano na yung ano ng PGH ngayon. So since na na-curious ako, ang ginawa ko, nag-walk-in ako, pumunta ako sa PGH June 14, guys. Pumunta pa ako nung last June pa. So August na kasi ngayon, August 24 na. So, ang nangyari, nung June pumunta ako doon, scheduling pa lang yun guys ha. So, sa PGH kasi talaga, may mga tao din kasi na hindi talaga alam. Kahit ako minsan, kahit ako, inaamin ko, nung time na nagpaplano na ako, naghahanap ako ng mga nagpa-vlog kung ano na yung kalakaran ngayon sa PGH, ganun. So, wala akong nakitang nag-vlog na ganun. So, ngayon, itong vlog ko, parang, kumbaga, kung ano lang yung na-experience ko nung time na nagpunta ako doon, so, sasabihin ko lang, para kahit papaano, yung mga taong gustong pumunta ng PGH or nagpaplanong magpa-check up, nagpaplanong magpagamot doon, and magkaroon ng idea sa vlog na to. So, malaking bagay din kasi guys na may nakikita tayong kahit papaano nagpa-vlog. Kasi sa mga katulad namin na nag-share ng experience, at least kahit papaano alam nyo yung gagawin nyo, di ba? So, pumunta ako doon last June 14, June 14, 2024. Nagpila ako ng pagkahaba-haba. Ah, ito pa pala guys ha. Pumunta kasi ako doon, may dala na akong blue card ang tawag nila dito. Ano na kasi to, 2019 pa, hawak ko na to. At nung 2019, bago ko to nakuha, pumila din ako ng kahaba-haba. Pumunta kami doon ng madaling araw, alas 4 pa lang ng madaling araw, pumila na kami doon kasi hindi lang talaga ikaw ang pasyente. Sobrang dami ng pasyente pag sa PGH ang pagpapagamutan mo ng sakit mo. So, depende pa rin yan sa case mo, sa sakit mo, di ba? So, mayroon din kasing may mga sakit na pag nag-book ng online ngayon, may schedule. Ako kasi, case ko sa bukol sa leeg ko. So, ang nangyari, ang schedule na binigay nila sa akin, sobrang, yun na lang daw yung available kasi parang, kumbaga parang puno na yung schedule ng, nung June ako pumunta, puno na yung June, July, August, ang may available is September. O, di ba? September, 4 months. 4 months yung schedule ko, guys. O, di ba? Sobrang tagal. Kaya medyo matagal ang paghintay ko. So, bali, hanggang 4 months. So, sa PGH, guys, kung ano yung date na in-schedule sa'yo, kailangan puntahan mo kasi naka-schedule ka eh. So, kumbaga, hindi lang ikaw ang pasyente na check upin ng mga doktor doon. Kung hindi mo pupuntahan yung schedule mo, tatanggap sila ng nag-walk-in, yun yung unang mache-check up. So, ang nangyari, yung schedule mo, mariremove, magpapare-schedule ka na naman. Ganun guys, ang kalakaran sa PGH. Kaya kung nagpunta ka na doon o kaya nag-online ka na, pwede nga pala guys sa online, pa-online ka o kaya pwede rin sa walk-in. Ako kasi nag-walk-in ako kasi gusto kong malaman kung ano na talaga yung nagbago kasi before pandemic pa yung last na check-up ko eh. So, ang nangyari, pumunta ako doon. So, walk-in lang, scheduling pa lang, sa case ko, sa mga bukol na ganito, 4 months ang schedule. So, September 20 ang schedule ko next month. August kasi ngayon. August 2024. So, September 2024. September 20, 2024 ang schedule ko. So, ganun katagal guys yung <laughs> schedule ko sa PGH. So, wala akong magagawa kasi yun yung available na schedule. Kaya, sa September 20, pupunta ako ng PGH kasi yun yung schedule ko. Yun yung nakalagay doon sa computer nila. Pag nilagay ko tong blue book doon sa may lagayan mismo sa may front desk sa OPD, pag nilagay ko yun doon at i-scan nila yung computer na naka-schedule ka, mache-check up ka ng doktor. Pero pag nilagay mo lang doon na for appointment ka, for appointment ka pa lang, hindi ka ba mache-check up ng doktor? O, di ba? Ganun po yung sa PGH ngayon. So, kailangan pag may plano kayong magpa-check up doon, may blue card kayo, may ganito kayo. Pag wala kayong ganito, meron naman doon pipila kayo doon sa may OPD, pilahan ng pagkuha ng blue book. Kasi hindi ka mache-check up kung wala kang ganito. Hindi ka nila i-schedule hanggat wala kang blue book. Kailangan may hawak kang blue book at mayroon ka ng record. Kasi pag nagkaroon ka ng blue book, parang ito yung record mo dun sa PGH. So ito yung pinaka-importanteng hawak ng pasyente, blue book. So ayun, sinishare ko lang yung experience ko ngayon pagpunta ko doon, nung pagpunta ko nung June, ang schedule nila sa akin September, ang tagal. Doon ako na-amaze kasi dati naman nung nagpunta ako doon, weeks lang yung tinatagal. As in, nung nagpa-schedule ako lahat dati, 2019 pa kasi yun. Siguro mga 1 week or 2 weeks lang, may schedule na yung check-up ko. So ngayon, <laughs> sobrang tagal guys. Siguro ang dami talagang pasyente. Kaya fully book lagi yung ano nila, yung schedule nila. So yun, medyo ang tagal, di ba? Kaya sa mga nagtatanong kung kumusta na yung leeg ko, kung nakapagpa-check up na ba daw ako. So far, wala pa. Kasi for schedule pa lang ako eh. Sa pagbalik ko rito sa September 20, for appearance is check up.
For sure, pag check up ako ng doktor, sasabihin ng doktor kung ano yung mga kailangan kong gawin, gano'n. Siyempre, gano'n naman yung usual eh. Para at least kahit paano, alam mo yung step by step kung ano, kung pwede, dito, doon ko malalaman kung pwede siyang, ay hindi pa pala kasi, sa check-up kasi, siyempre titingnan ng doktor, kakapain kung ano-anong anuhin, tapos i-issuehan ka nila ng laboratory, biopsy, mga ganun. Pag may mga bukol ka, yun yung usual na pinapagawa ng doktor. So, doon ko malalaman kung tuloy ang opera or may gamot na sila na pwedeng ipangtunaw dito sa bukol ng leeg ko. So, yun lang naman. Kaya ko shinare yung vlog na to kasi last time kasi naghanap ako ng vlogger na nagba-vlog sana kung ano na yung eksena ngayon sa PGH. So, sad to say, wala akong may nakita noon. May nakita ako pero hindi klaro na nagsasalita, hindi katulad dito na nagsasalita, nag-explain, and naka-experience. Kasi iba pa rin yung may nakikita yung tao, yung katulad ko, katulad mo na nanonood ngayon, iba pa rin yung feeling na, ah, okay, ganun pala. Kasi ganito, ganito, di ba? Iba yung pakiramdam na may nakikita kang vlog ng mga vlogger na, ah, okay. Kasi ako talaga, may time ako na pag may gusto ako na gawin, syempre, usong-uso na ngayon yung YouTube. May mga vlogger naman na nagsishare, katulad ko, nagsishare ng experience, di ba? So, malaking bagay yun sa isang tao na makikita mo, ah, ganun, okay. Oh, may idea, may knowledge, charot, ganon. Diba? Kaya ako ginawa yung vlog na to. So, yun lang. Sinasabi ko, sinasuggest ko ngayon sa mga nanonood na kung may plano kang magpa-check up sa PGH, gawin mo na, pumunta ka na, or kung may time ka, pumunta ka na sa kanila, pumila ka na doon, and kumuha ka na ng blue book. Kasi sa PGH, guys, kaya maraming pumipila doon ng pasyente kasi usually, mura at nalilibre yung mga bills, di ba? So yun, kailangan kung wala talaga tayong budget, di ba? Siyempre, tsatsaga tayo sa mga public hospital, mga government hospital. Yun nga lang talaga, itsyatsaga mo talaga. Ganun talaga. Kasi siyempre, gusto mo makatipid o kaya wala kang pera, talagang maghihirap, magtitiis tayo. Hindi talagang ulit-ulit ako dito. <laughs> Kung gusto niyo magpa-check up, ngayon pa lang, magpa-check up na kayo kasi depende rin kasi sa sakit mo kung ano yung availability ng pwede nilang i-schedule, pwede ka nila isingit, di mas okay. Kung mas maaga, mas okay. Ako kasi talagang nabigla ako, ha? 4 months pa schedule ko. Wow! Ang layo, di ba? So, yun lang. Tatapusin ko na yung vlog na to. That's the end of my vlog. Thank you for watching. Don't forget to subscribe, like, and share. Kung na-benefits kayo sa video na to, paki-share. Charot. <laughs> Bye!